Pwede niyo po ba, sir, ano pwedeng gawin ng isang residente o isang ng publiko kung sakali, sir, na magkasunog sa kanilang lugar? O saan ba sila pwede magtawag, tumawag, or magsumbong? Sige, sir.
Ang pinakamaganda po talaga sa lahat po ng ating sambahayan, pagka nagkasunog po sa atin, o bago pa lang po magkasunog, ngayon pa lang po, alamin na po siguro ng ating mga kababayan ang telepono po ng Bureau of Fire Protection na pwede po naman nila makuha dito sa ating mga fire station. Baka may kakilala po sila. Yung itabi na po kaagad nila yung mga emergency numbers sa PNP, sa MDR, sa BFP, para pag nagkaroon po ng kung anumang klase po ng emergency sa kanila, madali po silang makakatawag. Ang masama po kasi, sir, yung ibang kababayan po natin, may nakita silang sunog. Ang gagawin po, ibibideo po yung sunog. Sa halip po na tumawag ng bumbero, sabihin nila, "Ay, bibideo natin, tingnan natin kung gaano katagal dumating ang bumbero." Paano po dadating ang bumbero kung di po natin tinawagan? Di po ba? Kaya mas maganda po, bago tayo mag-video at mag-post sa social media, tawagan po muna natin yung mga bumbero natin nang magawa po nila yung kanilang tungkulin na maapula po yung apoy. Gawa po ng hindi po naman nila kayang maamoy yung apoy na yung nasusunog kung saan man po yun.